Hello guys, ganito na din ba ang kilay at hairline nyo? Kung oo, this is your sign para itry itong product na ginagamit ko sa kilay at sa hairline ko para mabilis tubuan ng buhok at para hindi mapanot or para hindi kalbo tignan or manipis tignan yung kilay nyo. More than one year na akong gumagamit nitong minoxidil na to. Pero lately ko lang naisipan na maglagay ng yellow basket sa account ko. Pero tignan nyo naman, lagi ako napagkakamalan na nagpe-pencil sa kilay ko dahil makapal daw siyang tignan. And tinry ko din to sa hairline ko. Ayan, dati kasi medyo tumataas na yung hairline ko pero nilalagyan ko to day and night. Same with my kilay, ayan. Pero makikita nyo naman na may mga buhok na tumutubo na dito. Ayan, dati kasi medyo tumataas na yung hairline ko pero after kong gumamit nitong minoxidil product na to, ayan, nagkakaroon na siya ng buhok kahit papano. And same with my kilay, ayan, mag-iingat lang kayo dahil dapat sure kayo na gusto nyong magkaroon ng buhok yung lalagyan nyo ng minoxidil. Dahil baka magaya kayo sa kilay ko na medyo sabog-sabog yung pag-apply ko ng product, kaya sabog din yung pagtubo ng buhok sa kilay ko nga. So ang tendency is lagi na akong nagpapa-wax or threads para lang luminis tignan yung kilay ko. At kung gusto nyong itry itong product na to, ilalagay ko siya sa yellow basket sa baba. Check out nyo na lang.